Kahulugan ng espada sa panaginip. Nanaginip ka ba tungkol sa mga espada? Ang mga panaginip tungkol sa mga espada ay maaaring isang senyales na nakakaramdam ka ng ligtas o nanganganib sa iyong paggising. Maaari rin silang kumatawan sa iyong mga damdamin tungkol sa iyong sarili o sa ibang tao. Ang iba't ibang interpretasyon sa artikulong ito ay tutulong sa iyo na maunawaan ang kahulugan ng mga panaginip sa espada. Ano ang kahulugan ng espada sa panaginip? Ang isang espada sa isang panaginip ay karaniwang sumisimbolo sa kapangyarihan, lakas at tapang. Maaari itong kumatawan sa kakayahang ipagtanggol ang iyong sarili at ang iyong mga paniniwala. Maaari rin itong magpahiwatig ng pakikibaka o tunggalian sa iyong buhay na kailangan mong harapin. Ang mga panaginip tungkol sa mga espada ay maaari din maging isang babala tungkol sa isang tao o isang bagay na isang banta sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na espada. Ang panaginip na may hawak na espada ay nagpapahiwatig na ikaw ay may tiwala at malakas. Maaaring pakiramdam mo ay handa kang harapin ang anumang pagsubok na darating sa iyo. Ang espada ay maaari ding sumagisag sa kapangyarihan at lakas. Ikaw ay may tiwala at may kakayahang harapin ang anumang hamon na darating sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa karunungan at katotohanan. Naninindigan ka para sa tama at ipaglalaban mo ang paniniwala mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa espada ng labanan. Kapag nanaginip ka tungkol sa espada ng labanan, nagmumungkahi ito na nararamdaman mong kailangan mong ipagtanggol ang iyong sarili. Maaari kang makaramdam ng inaatake o nanganganib sa anumang paraan. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa ilang uri ng salungatan o labanan na kinakaharap mo sa iyong paggising. Ang panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na manindigan para sa iyong sarili at ipaglaban ang iyong pinaniniwalaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ginintuang espada. Kapag nanaginip ka ng ginintuang espada, ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang kapangyarihan na baguhin ang iyong kapalaran. Ang espada ay isang simbolo ng lakas at kapangyarihan, at ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na magagawa mong makamit ang isang bagay na noon pa man ay gusto mo na.
Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na ikaw ay nasa panganib at kakailanganin mong gamitin ang lahat ng iyong lakas upang protektahan ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang espada. Ang panaginip ng isang sirang espada ay sumisimbolo sa kawalan ng kapangyarihan at kawalan ng lakas. Maaaring pakiramdam mo ay hindi mo kayang protektahan ang iyong sarili o ang iba. At maaari itong maging sanhi ng iyong pakiramdam na mahina at nakalantad. Ang panaginip ay maaari ring magmungkahi na ikaw ay nahaharap sa isang uri ng hamon o balakid na tila hindi malulutas. Gayunpaman, mahalagang tandaan na kahit na ang pinakamalakas na espada ay maaaring mabali at sa gayon ay laging may pag-asa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inaatake ng espada. Kapag kayo ay nanaginip na inaatake gamit ang isang espada, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na nanganganib o nanganganib sa anumang paraan. Ang panaginip ay maaaring isang babala na mag-ingat para sa isang tao o isang bagay na tila nakakapinsala. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na ikaw ay nahihirapan at kailangan mong kumilos upang ipagtanggol ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa samurai sword. Kapag nanaginip ka ng isang samurai sword, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay malakas at may tiwala sa iyong mga kakayahan. Isa itong positibong panaginip at nangangahulugan ito na maganda ang pakiramdam mo sa iyong sarili. Ang samurai sword ay nagmumungkahi na handa kang tanggapin ang anumang bagay at handa kang protektahan ang mahalaga sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng tao gamit ang espada. Kapag napanaginipan mong pumatay ng isang tao gamit ang isang espada, iminumungkahi nito na nakakaramdam ka ng pagsalakay at galit sa isang tao sa iyong buhay. Ang taong ito ay maaaring nagkasala sa iyo sa ilang paraan o maaaring nakaramdam ka lang ng labis na pagkabigla sa kanilang presensya. Ang panaginip ay maaaring isang babala na panoorin ang iyong init ng ulo dahil maaari kang magalit sa paraang ikinalulungkot mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong sumusubok na pumatay sa iyo gamit ang isang espada.
Kapag kayo ay nanaginip tungkol sa isang taong sumusubok na pumatay sa iyo gamit ang isang espada, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na nanganganib sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales ng babala na ikaw ay nasa panganib at kailangan mong kumilos upang maprotektahan ang iyong sarili. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa isang mahirap na sitwasyon na hirap mong lagpasan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa isang espada ay maaaring sumisimbolo sa kapangyarihan, lakas at tapang. Maaari rin itong isang babala tungkol sa isang tao o isang bagay na banta sa iyo.